Magandang oras po sa inyo lahat. Lahat na nakikinig sa akin. Uh, meron na akong gustong sagutin ang bato ng Malacanang. Noong nagpunta ko sa Roma, binato ako ng katakot-takot na mga trolls. Ang, ang tawag ko dyan, mga attack dog. Alam niyo ba attack dog? O lol na aso. Pag nakaamoy ng pera, kakagat. Now, sasagot, ah, lahat. Tandaan niyo po ito. Isa lang ang salita ko. Pag may totoo sa mga panira nila, magpapakulong ako. Ngayon, hindi sila nakontento sa trolls. Ngayon, at ang naging trolls, eh, yung spokesperson ng Malacanang, Claire Castro, Jose Claire Castro. Ganun ba kababa ang spokesperson Malacanang? Naging parang attack dog. Dahil kung basta magsalita, parang attack dog. Alam niyo ba, girl, ang pagsasalita mo, para kang attack dog. Alam mo ba, attack dog, sinabi ko na, pag nakaamoy ng pera, kakagat. Naubusan na ba kayo ng attack dog na ikaw na mismo ang nagsasalita? Magsalita kayo ng totoo para paniwalaan kayo ng tao. Wala kayong isang salita eh. Sasagutin ko, ano yung mga issue mo sa akin? Nabangit mo, wedding. Sabihin ko sa'yo, on record tayo mag-base lahat. Kung gusto kong wedding, panahon ni GMA, madami akong makukuha. May ba ko, mas isa, magtanong kayo sa mga may uh, STL, yung mga nag, uh, uh, nagpapawetting nung araw doon sa bayan ni, sa probinsya ni presidente. Wala akong kinuha. Ku interesado ko. Ang dami mong nakuha. O, oh, iyon ang sagot ko sa wedding. Ano pa ang issue? Ang dami mong binabato na hindi totoo. Ano pa ba yung mga issue niya? Ah, uh, eh, piseso. Piseso. <laughs> Ikaw nagsabi yan, ha, girl? Miss Claire. Then, uh, then, <laughs> Uh, Kasro, ikaw nagsabi, ano ba meron Bakit yun ang gusto mo? Ah, bakit yan? Director, bakit pinagpipilit mo director? Hindi ko po pinagpipilit. pipilit. yan dahil lang sinabi sa akin ni First Lady noon, ikaw nagsabi ah, si First Lady noon, there must be something for ang laki na itulong. PCSO o Pagkor. Kinongratulate pa ako yung mga kaibigan niyang babae sa mga parkada niya sa Bacolod. Manong, congratulations, binigay na pala sa iyong pagkor. Oh, mabuti naman para ibigay ko sa mga mayors ako para ang dami tumulong kasi. Hindi rin binigay, binigay. Siba? okay lang, nagtabo ba ako? Antay, an mag-antay pa rin ako. Antay, antay, antay. Oh, kung hindi, pagkor, biseso, oh. wala rin. Oh, ito na. Nagtambo ba ako? Hindi. Antay pa rin ako. Pinag-antay ako. Antay pa rin. Pumunta sa bahay ko si Melionaryong Robles. Chairman ngayon ng PISESO. Milyonaryo na raw. Kaya tawag ko dyan, Robles. Pumunta sa bahay. O oh, manong, uh, sa kitang tulungan, ganito, ganito. Eh, ibibigay ko sa'yo ang magantay ka lang. Antay. Oo. Oh, bibigay ko sa iyo ang Laguna at Batangas. So, salamat naman para maibigay ko sa mga mayors na tumulong. Noong do nag, nag, uh, ibibigay na, tapos na ang antay uh, mo lang na matapos ang kontrata, nung tapos na, kinausap ako, kailangan ko sabi mo sa taas. Bakit? Eh, may instruction sa taas eh, na Bibigay sa iba. So, <laughs> sino? Yung daw, doktor niya at saka mayroon pa. Hindi ko nasasabihin yung iba. Sosyo-sosyo sila. O, oh, nagantay ako. Nagtampo ba ako? Antay pa, antay pa rin ako. Antay ako lang antay. Lahat ang sinabi, tatlong taon na ako pinagantay. Antay. Eh, antay Marcos na ako. Pinagantay ako eh. So, yun ang sagot ko sa PCSO, wala akong interest, girl. Sa PCSO, director lang. Na sabi mo, eh, interest. Anong pinag-interest mo dyan? Sila nag-offer niya, director lang. Dahil yun ang bakante noon. Isa-isa, nag-appoint. Oh, meron naman na-appoint. Sabi ni Presidente mismo, baka naman yung ano. Hindi, director na lang, lang daw. O, oh, director, okay. Madali yan. Libo yan. Dami yan. O. Sabi naman ni Secretary lang dami, o. Ako bahala. Direktor lang ng PCA. Ako bahala. Antay ka lang. Antay ka lang. Antay, antay, antay. Isa-isa, may po na direktor. Isa, tawag na naman ako. O may napuwid na. Wala naman. Ako, ako bahala. Manong... Antay ka lang. May napoy na naman magkita kami, ako maala, maantay ka lang, hanggang napuno, to cut the story short, napuno. Ayun, hanggang ngayon wala. So, wala silang isang salita. Kaya ikaw, girl, dapat, isa lang ang salita nyo, huwag kayo magsinungaling, dahil lahat ang sinasabi mo, puro kasinungalingan, na panira lang sa akin. Kaya para kang, kung umasta ka, eh, para kang atakdog na, alam mo na attack dog. Ulol na aso, pag nakamoy ng pera, kumakagat. Parang ganun na ang ano, tsura mo sa, hindi ka na spokesperson ng malakanyang. So, umayos kayo dyan. Spokesperson supposed to be professional. Hindi attack dog. Bago kayo magsalita, i-check nyo muna kung totoo. Puro kasi nung halingan, yung paniniran nyo sa akin, sasagutin ko sa isa. Kung babalatan niyo ako ng mga kasinungalingan, babalatan ko kayo ng doble. Hindi ko na nadala yung papel dito. Sa susunod, papakita ko, senator pa lang ang presidente. May kaso na, yun na pulis. dinemando na siya. Nakadimanda siya. Pakuha mo nga yun. <laughs> Hindi ko na nadala. yon ang record. Ako, binabato nyo, puro haka-haka, puro, puro salita na hindi totoo. Ito, pag nagsabi ako, totoo. Sinong may kaso? Nag-demanda si Senator Bongbong Marcos. Panaw din na kasama siya ron. Hmm. Sabi ko to, hindi ko siya sabi to, lang sa kasinungalingan mo, sabi ko lang to. Sige, magsinungaling pa kayo. Eto. Oh. Bong Bong Marcos sued for plunder over pork barrel scam. Ay, ayan ay, ang nakarecord. Uh, Madam Spokesperson. Ito, ito. Girl, tingnan mo ito, girl. O, oh, ito. O. Oh. Bong Bong Marcos sued for plunder. O. Oh. Plunder filed versus Bumbong Marcos over 205 pork barrels ham. Yan ang record. Hindi ko na sana ilalabas to pero girl, ikaw nang umbisa, tatapusin ko. Pag-salita kayo, yung totoo. ako, sasagutin ko kayo, puro totoo ilalabas ko. So, yun lang po ngayon. Marami pa ako, marami pa kayong maririnig. Antay natin yung mga tagdog. Puro kasi nung alingan. Ulitin ko po, kung may katotohanan yung mga sinasabi nyo sa akin, magpapakulong ako. Hindi ako kagaya yun, nagsisinungaling. So ano, kontento ka na, girl, na wala akong interes sa pisa. So sila na nga ako. Pinag-antay-antay ako. Tatlong taon ako nag -antay. Now, you cannot blame me. Antay Marcos na ako. Pero antay na ako. Sila gumawa sa akin eh. Gumastos ako. Ti tinulungan ko sila. Araw-araw kami lang lumalabas. Unang labas palang, Presidente, ininsulto na ako sa Japan. Sinabi ko na yan. Uli uli. Uh, Binati natin ako nasa presidential table. Pinalalo pa yung anak niya, Sandro. Dad, maano bisir sir? Hindi ako pinansin. Bastos yun, pero hindi ako nagtampo. Kinausap ko rin sila. Nasaktan ako? of course, nasaktan ako. Dahil tao lang ako, hindi ako plastic. So, girls, tanda mo ito. Dahil kasama ka na sa nag-atake sa akin, sa kasagutin kita, maski sa anong sabihin mo. Pero magkatotoo kayo. Marami akong ilalabas. Totoo lang lahat. Maraming salamat po at sa susunod.